Aron maklaro nato, dunganan nato siya sa pagbasa sa King James nga version aron makita
Nato ug makumpara nato gyud kung naa ba gyud sa Bible ang iyahang gipang
basa.
Kini sixteen eleven nga King James Version only authorized version sa mga Protestante. Okay? Na, favorite din nila. Atong basahon ko na ba? John chapter three verse one. John chapter three verse one. We warn them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Catholic faith. Catholic faith.
Makita.
nato og klaro kaayo nga dili mao ang iyahang gibasa. Wala sa Bible nga King James Version ang iyahang gipanglitok. Ug nabasa niya ang Roman Catholic Church pero dili kini gikan sa Bible. Klaro kayo nga iyang gibasa usa ka libro nga dili related sa Bible, pero iyang gipalabas nga John chapter three verse one daw kuno to. John chapter three verse one. Aron ingnon ang mga tao pod nga inosente ug ignorante nga walay kalibutan sa Biblia, magtuo pod nga nabasa gyud niya ang pulong nga Roman Catholic Church sa Bible. Gani kung imong sabton ang John chapter three, nangutana si Nicodemus kung unsay pamaagi sa kaluwasan. Gani.